Nagulat tag tricycle kay moadto ta sa Cordova. <laughs> Duol ra kay Cordova og Lapu-Lapu kaso diri sa amo nga side lisod ang sakyanan. So mag 3 rides ka. So mag-wait tag tricycle. Sakay na ta sa tricycle. Abot na ta sa Cordova. <laughs> 15 pesos ang pliti sa tricycle. So, diyan na ta sa proper. Happy Fiesta Cordova. Fiesta di ay. Ikaw, Raisa? Pauli na ka. Ala ka, good girl. <laughs> Mura siya ka ng old house, ilahang kuan. City Hall. <laughs> Cordova Balay Lungsod. Ah, duha di ay. Museum day ning isa. Kini may ilang munisipyo, ay ilang bahay lungsod. One is museum. Maglakaw lang ta. Diri ilahang church. Mo ni oh, San Roque, Paris, Cordova. Ilang church diri sa Cordova. Ilahang gamay nga I Love Cordova Plaza. <laughs> Mo ni ilahang gym. Ah, naa gadulag basketball.
Penalty, penalty. Penalty na, penalty.
Mag-walking lang gid ta kay para makapakita po nako ninyo ba ang view diri sa Cordova. Charot. <laughs> Malakaw naman lang. Kay dool ra man diri sa Catarman. Oh, daghan kay mga paabangan diri oh. Si ganahan mo magtukod og business. Daghan pa kay bakante. <laughs> Ay, bagong market. Ah, sige, thank you. Uy, market dai kuno ni diri uy. Gwapo kay lang market ba? Kusog kay e-bike diri, mo ni sakyan mga e-bike. Ah, dana ta diri sa Barangay Catarman. So mao ni siya Catarman. Asa to dapitang nasunog? Ay, naman to nasunog diri. I see. Oh, hapit na apil og sunog ang balay sa akong pag-umangkon. Kay nara sa kilid, may kay naka-timing nga Sunday. So daghan nakatabang. Atong pangitaon diri kay sa likod man to. Province pa kay dating diri oh. Daghan ang basura. Lakaw-lakawan lang, ari ta na iskinaha diri oh. Lisod kay agianan diri kay gamay kay ba. First na kong drive diri, sus Ginoo ko. Gifold na ko ang mirror. Kay mahadlok kog masangkot diri oh. Kay mga gate na dayon ba diri sa kilid. Lakaw-lakawan na duol ra jud. Duol na lang gid ta. Wala ra basta kay baw nga moari ko. <laughs> Shocking. Oh, daghang mga gwapo sa nga balay diri dapita. Di ana ta. Ma-surprise jud ni sila kay wa jud sila kay baw nga naa ako. Na baka sila no, naa siguro eh kay na may motor. Diri man ilang motor. Eh, nagtaod pa sila Christmas tree. Pasko na kay sila eh. Pasko na jud kay sila. <laughs> Unsa naman ni uy? Manoktok tabi. Manoktok ta. Sarado man. <laughs> Ah, nangatog mo? Uy, ano man, uy, kada kong adlawan, aron nangatog man mo. Nangatulog sila, Miming. Pati ikaw, Mingming, natulog. <laughs> Buntis na ninyong iring, oy. Wala. Dali. Bless.
Ikaw lang te.
Ang ako na isa. Kiss, be, kiss.
Saan ko eh?
Kiss, Lola. Uy, shush, uy. How was your school, man? Good boy? Ay, sus ka, very good. Patanawa ko sa Uy, buki ko.
Buki ko yung
<laughs> Tuloy ni Tambuki ko, giguyod raman ni Tambuki ko. Ay, di pa na siya maila, day.
Hindi, ay, matiin lang.
Ante il. Agay, ang tambuki ko, anay. Di man siya tambuki ko, ning gamay naman siya, kay pataas na.
Okay, kay old naman siya nako.
Ha?
Old na siya nako.
Old na siya nimo?
Mm.
Mo ba?
Mm.
Abi ko bag younger nimo? Older na di ay? Or height lang?
Old na.
Old na di ay. Ala, sorry jud ko ay mo pay pagtuog ninyo day o ganihara.
Ito.
Mo nang di mo katug ini kagabi. <laughs> Basta na bata, basta na ay bata, ana sad ko sa una. Basta si Kia matulog ay. Ay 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 ay. Ay. Palangga nimo si Jan?
Oh.
Uy, sure ka? Ay, na pa siya. Jan! Hi, Jan! Juan! Uy, gulove love man ni. Uy, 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 uy.
Di mo na pagakos sa
<laughs> Di man dahil ni pagakos ning isa, uy. Di man dahil ni pagakos, uy. Ay, sus, kasipat. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus.
Di naman mag-pagkarkan.
Uy.
Ayaw, paunga na. I-on sa... Alam mo, ayaw, paunga.
Gi-off na nimong aircon? Kamayo gid nimo oy, siling fan na imong giandar. Wala ko very good nimo oy. Oy, naunsa naman tao na oy. <laughs> Jan! Jan, okay ra ka Jan?
Diyan!
Imo gidatugan sa kuya.
Diyan! Ah!
Wow. Hinaya na kuya.
Nan siya mastay nako.
Ang ganahan siya mo stay nimo. Ala la la, suko na siya oh. Unsa man? Reklamo na ka?
Naman na siya ni Sing.
Reklamo ka?
Sing naman na siya ni Sing.
Ayo, ayo, kuya. Ayo nang kuya, masukmagan jud ka na, kuya. Sus, ay, pareha buyag si Jan. Tarong ang kanta. Sige. Tarong ang sing ba?
Hindi ko ka mamusing. Si John.
Kusga, kusga.
Palangga kaayo nako si John.
Ay, very good ni kuya. Uy, palangga kay niya si John. Oy. So, sige, kisi-kisi la. Sige.
Kay ako man gikuan si John sa paa.
Ya, love, love jud nimo si John.
Oh.
Mao ba? Ya, ayo, awaya ha.
Oh.
Okay, very good man. Ikaw, John, love pa nimo si kuya?
Love pa namo si mama nako papa. Kay kasi kung pagbata kay giagwa ko sa mama ug papa.
Maong love kay nimo kay gihagwa ka.
Okay, kapya may nihag.
Ay, nihag man si John. Ay, sus. Ay, sus. <laughs>
Nihag des dyan ko.
Unsay lami ana, Chan? Jan. Unsay lami? Lami, lami jud. Sige, sige. Sus, lami ana man gid nang tiila, oy. <laughs> Ande wala nilihok day.
Di na lang paminaw.
Wana, gisapot na skordapyo. Bye, Jan. Bye, laway laway. <laughs> Ay, bye-bye. Bye-bye. Pauli na ta kay hapon na. Tinghikay na sa <laughs> panihapon. Thank you so much. At least nakaduaw ta sa atong mga apo ba. Kaso lang nawagtang ang isa asa ka taon to. Galaglaag. Thank you so much, mga ka-journey. Bye.